Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Oh, I'm a take a two.
Online class sa court. Dami nila.
Isa lang ba sa'yo?
369.
Dapat
Okay, ready na? So in a count of 3, post lang po kayo dyan kung ano pong post ang gusto niya. Okay, so 1, 2, 3, smile.
Picture nila. Ay, picture taking pa?
Ano ba ilalim mo? Saka yung dito sa ano, sa...
Ang bugok nyo, pre! Nakita kayo dun sa picture ko!
<laughs> May sumingit.
Hoy, sino naman yan? Grabe na.
Uy.
Sino naman kaaway mo dyan?
Ay, ma'am, sorry po, ma'am.
Yes.
Nandito po kasi ako sa labas.
Pasalamat ka, boy. Mabait si ma'am.
Okay, sige.
Kanina to.
Gulat naman ako sa'yo. Akala ko may kaaway ka dyan.
Uy.
Okay. Sige pa,
Ganda pa ng boses ni ma'am.
Ma'am, kasi nakikisama picture-picture ko.
Unawain pa.
Okay, sige. That's okay. Sige po. So, you may
<laughs>
Walang hanggan.
Umagang misa. Agpadaya, agpalaod. <laughs> Naantok pa siguro, ano? You're a Filipino.
Namo Station.
Namo Station.
Namo din.
Ano sabi niya? Namo din? <laughs> Grabe ka naman lahat. Masarap naman. Shh. Another prank. Tinatakot siya. Kaya talaga pag bata pa, ano, matatakotin. Pero pag tumanda na, <laughs> mas lalo matatakotin. <laughs> Binilisan niya eh. <laughs> It's a prank! <laughs> Di bale, may 20 ka mamaya kay kuya. Yung seryoso ka sa report mo pero may kasama kang loko-loko. At least may ginagawa siya.
Alam mo, napanood ako sa TikTok. Sabi nung ano, edi nagkumpisal siya, no?
Story time.
Bagong labas ng ano eh, ng kulungan. Sabi niya, "Father, kukumpisal ako." "Sige, anak, anong kasalanan mo?" "Naksak kasi ako ng tao eh." <laughs> "Sino sinaksak mo?" Yung mga naniniwala kay Lord."
Uy! Grabe naman. Seryoso?
Sabi nung suspect, "Ikaw ba, Father, naniniwala ka?"
<clears throat> Uy!
"Dati, pero trip-trip na lang ako."
Ah! Natakot si father.
Depends kung saksakin mo.
Gawa-gawa lang siguro to, ano? <laughs> Sana hindi totoo ito. <laughs> Kaloko naman si Father. <laughs>
Dati, pero ngayon trip-trip na lang.
Yung prayer leader ka sa online class.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Tapos nagpatawa kapatid mo.
Our Father who art in heaven. Madam kasi po yung... Okay. Yung kapatid ko po kasi, madam.
Tripan ni ate.
Side of jurisdiction is it's the power ibali sa NBI, meaning jurisdiction section 5, diba? Mao na yung enumerate.
Uy! <laughs> Familiar yun ah.
Meaning jurisdiction sa NBI ang mag-investigate sa mga kaso nga human trafficking.
Sino nga yun? <laughs>
Meaning ana na ang NBI ang naay katungod para mag-investigate ato nga case.
Lagot. Pati
Kaya siya, dili jurisdiction nga area ha, law ang illegal term.
yung team color niya. <laughs> Oh,
Any question?
pinanggayahan to ah. <laughs>
Question?
Thank you, pag thank you, thank you.
Tapos nabigyan pa ng mataas na grade ano. Kasi sabi ng teacher niya, unique.
Hello everyone! Ako nga pala si Godwin John David S.
<laughs>
Boncacas, 19 years old. Ambition ko, mapalitan yung nagtitinda sa kantin.
Uy! Bakit naman?
Hindi, matigas po yung turon eh. Tanggalan ng bracket.
<laughs> Nang dahil lang doon.
Tapos ano? Tapos ang ano, ang talent ko, magpasaya kahit di na ako masaya.
<clears throat> Ganito ka ba magulat? <laughs> Lumalabas yung totoo mong anyo. <laughs> Instead of saying present or active, say your favorite food. Spaghetti.
Yung asawa ko po.
Uy! Yun ang malay niyo, di ba? Yun talaga. Paborito niyang pagkain.
No, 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 no. Miss you, baby.
Miss you, baby. Tapos wrong spelling pa. <laughs>
Gusto nyo bang kumita kahit wala kayong ginagawa? Gusto nyo bang magkasahod kahit nasa bahay ka lang?
Pwede.
Ito na ang pinakamabilis na paraan.
Pwede.
Buksan nyo lang ang iyong mga mata. May kita ka na. At buksan nyo lang ang timba sa may gripo. Ayan, may sahod ka na. O di ba? Ang bilis lang maghanap ng paraan para kumita at sumahod. Kaya gawin nyo na nang sa ganun di na kayo mahirapan.
Lakas din ang trip nito. <laughs>
Paring Romel, parang hindi ka mapakali ah. Masaya ka ba o kinakabahan ka nandito kami lahat?
Hala.
Wala ka naman dapat ipangamba sa amin mga pre.
<laughs> Malay mo.
Pre, okay ka lang? Para maputi ka ngayon, oh, putla yan.
Kinakabahan. Kasi may masabi kayo. <laughs>
Guys, tignan niyo to ah.
Na hindi dapat sabihin at malaman.
Buti naman nag-charge ka ng ka.
Tignan niyo pag bubunutin.
Papagalitan ka.
Ba't mo tinanggal? You're so
Ba? <laughs>
Oh, gin iniinom mo ah. Bakit hindi Red Horse?
Pag Red Horse kasi, naalala ko yung ex ko.
Ha? Bakit?
Kinakabayo kasi ng iba.
Kaya, yun palang dahilan. <laughs> Saklap naman.
Uy, kawawa naman. Naiwanan to ng mga kaibigan niya, mga idolo. Naabutan ng low tide, buhay ka pa? Isa. Dalawa. Ah, humihinga pa mga idol.
Ganda naman ang isda niya eh. Buhay pa ata.
Pwede pa to. Pakawalan natin.
Uy, very good.
Kawawa naman ay. Kaya mo pa ba? Tignan natin mga idol. Sige daw, langoy daw.
Kaya niya pa yan.
Ayun, malakas pa eh.
Uy, pwede.
Ay, ba't ganyan ka lumangoy?
Kaya niya pa.
Nakalimutan mo na lumangoy? Nakalimutan niya siguro mga idol.
Ah, baka ayaw niya nang lumangoy.
Ayan o, naghihingalo pa.
Turuan mo na lang maglakad.
Pero marunong pa siya eh. Nakalimutan lang niya talaga.
Baka nakalimutan niya isda siya.
Siguro kailangan ko siyang dalhin sa mas malalim para malaman niya kung paano lumangoy.
Ah.
Tara dito, alika, alika. Uy, ang bait oh.
Dapat daw sa mas malalim.
Alika, alika, alika.
Bumabalik eh.
Sige pa daw, isa pa daw.
Umamo na.
Ay, hindi pa marunong. Bumabalik sa akin mga idol. Kailangan ko siyang dalhin sa mas malalim pa.
<laughs>
Halika, halika. Dito, dito.
Nako, baka mas lalong malunod yan pag malalim.
Dito sigurado matututo kang lumangoy. Pag di ka natutong lumangoy dito, sigurado malulunod ka. Sige ka. Ayan, malalim yan. Yon, sabi ko na eh. Dito ka lang matututo sa malalim eh.
Ayun.
Yes, sir.
Okay. Very good.
Paalam.
<laughs>